So yan guys, um, nandito kami sa labas ngayon, ngayon ni Mayumi. Magdi-deliver kami ng ano ng order na kakanin. So yung kakanin na yun, na yun ay Yema Biko. Ah, tinawagan ako ng ano ng ng umorder. <laughs> So ang gagawin ko, maglalakad lang ako. Si Mayumi halos kagigising lang. Buti sabi niya, gusto niya sumakay dito sa may ano sa may dito sa So hello guys, uh, ngayon magdi-deliver kami ng pa-order na kakanin. Uh, yung kakanin na yun ay Yema Biko. Uh, tumawag na nga sa akin yung ano yung yung umorder eh. <laughs> Maglalakad lang kami papunta doon. So ngayon mga six o'clock pala ng hapon dito. Si Mayumi halos kagigising lang, ginising ko. Sabi niya sasakay na lang daw siya dyan. So excited na rin siya lumabas. So ito yung Yema Biko. Tapos nagbaon akong puto. Baka magutom si Mayumi. Tapos ito yung order ng umorder. So yun guys, nandito na kami sa may labas, naglalakad kami ni Yumi. Ayun, six o'clock ng hapon dito, mataas pa yung araw. So yun guys, malapit-lapit na kami. Ay, medyo hiningal. <laughs> Kasi tumawag na yung kung ano yung umorder kanina. Hiningal ako ah. So dito kami sa highway, naglalakad ni Yumi. Buti na lang pumayag siya umupo sa stroller. So ayan, malapit-lapit na kami guys. So ayan guys, nandito na kami. So ngayon tatawagan ko na lang yung ano, yung order. Medyo hinihingal pa ako. Tsaka muna Yumi ha. So ayan o. Tsaka muna, may sasakyan.
Hello po.
Hello, James?
Yes po.
Andito na ako sa labas.
Okay po, puntahan ko na po kayo.
Okay, thank you.
Thank you.
So yun guys, hintayin ko lang yung ano, yung order. So yan. So yun guys, pauwi na kami. Si Mayumi nagpabuhat. <laughs> Umiiyak na kanina, gusto nang bumaba. Tapos ayun, ayaw na magpababa ng binuhat ko. So yan, pauwi na kami. Lakad ulit kami ni Yumi. Nasa twenty-five minutes ang nilakad namin.
So, ayan guys. Ayan si Mayumi. Ngayon pauwi na kami. Uh, gusto niya magpabuhat. So, ngayon dito pa rin kami sa highway. Maglalakad ng another, another twenty-five, twenty-five minutes. Say twenty-five minutes.
Wait a minute.
twenty-five minutes.
Eight five eight minutes.
Minutes. Very good. So, ayan guys, medyo mahangin ngayon. Uh, magsi seven o'clock na ng gabi dito pero maliwanag pa rin. Uwi na tayo ha. Behave ka. Sakay ka ulit sa may stroller mo. Sakay ka sa stroller mo. Ayaw niyang sumakay. Kanina, nung papunta kami, uh, sumakay naman siya. Baba ka na. Pagod si Mami, oh. So, ayan guys, I know. Mansanas siya, no. Pwede nang pitasin. Kaso nga lang hindi naman sa amin. Daming bunga. I-zoom in ko. So, ayan, oh. Mansanas. Diba? So, ayan, lakad kami.
And the reindeer.
So, ayan guys, peras. Ang daming bunga. Dito lang yan sa daan, sa highway. Meron pa dun sa gawi dun, oh.
Right
Ayan, oh, ang dami.
up.
Sa mismong highway lang, daming bunga. Tapos ito pa isa.
I love you. I love you.
Ang daming bunga. Ayan, oh.
I love you.
Si Mayumi naman ay bumaba.
I love you.
I love you, no, I love you.
I love you. I love
Zoom in ko, ha. Ayan, di ba ang daming bunga? Ayan. Daming bunga.
Dar.
Oo. Yan yung peras.
Reindeer. Yes.
So, yan. Ang daming peras, ano?
I got you.
So, ayan guys, ang daming peras.
I got you.
Dito lang yan sa highway. O, di ba? Tapos dito rin, sa kabila.
Doggy. My doggy.
Tatlong puno yata to o apat.
Doggy that.
Meron pa sa gawi doon.
Doggy.
Ayan.
I do.
Parang bayabas lang. Di ba?
Uh,
May yung bayabas naman, di ba? Bakit? Ay, naglalaglagan na pala, oh. Ang daming nahuhulog.
What's up?
Tsaka kasi mahangin. Ayun, oh. So, uwi na kami ni Yumi.
I
Nakipag-istoryahan na naman siya ron sa may, ano, sa may mag-ina dyan sa may, ano, pinapakain niya yung anak niya sa labas, sa may garden nila. So, yun guys, nandito kami sa may, ano, kuha ng peras ay ng dami. Solo na namin.
Stuck.
Ay, peras, oh.
Stuck.
Ang dami.
Acorn.
Oh, ang dami, di ba, parang bayabas.
Acorn.
Acorn. Acorn. Ayan, oh.
Acorn.
Say, peras.
Yes.
Yes, peras in Tagalog, pear in English. <laughs> Ba't ka nakatunganga? Yung si Yumi. Say hello.
Hello.
Gusto niya ng peras?
Uh.
Ah, <laughs> hindi pa ready yan. Hindi pa yan handang pitasin. Maliliit pa siya, anak. Say peras.
Yes.
Yan, kumakain ng puto. Ubi puto. Nilagyan ko ng cheese, pero pinapak niya yung cheese. Delicious? Sarap ba, Yumi? Sarap? Ayun, kumakain ng ano, puto. Ube puto with cheese. Topping.
Kiss.
Yeah. Masarap ba? Nasaan na yung cheese? Naubos mo na. Wala ka ng cheese. Meron pa ron natira sa may stroller. Nagdala ko para kay niya, baka magutom sabi ko sa daan. Kaya yan. Ayun, pauwi na kami. Tara na, Yumi. Push the cart. May sunflower, ang daming bubuyog. Ayun o. Ang daming bulaklak ng sunflower oh. Hindi pa namumukadkad yung iba. Ayun o. Bubuyog. Ayan, kararating lang namin dito. So, dami pa namin gagawin. Yan, nasa gilid na yan, yung mga may, ano yan, sako, plastic.
Um.
Tinatanggal kasi namin yung mga bato tsaka yung mga kahoy. Yan. Inaayos namin. So, kailangan namin tanggalin yung mga bato dyan. Tapos, papalitan ng bagong lupa. Tapos, ano, ibabalik din yung mga bato. Kumbaga, dadagdagan na yung lupa. Tapos, aayusin yung plastic.
Cake.
So, ayan guys. Eh? Ito talaga to. Kinuha niya yung isang puto na merong ano, cheese. Kinain niya. So, ayan guys. Kararating na namin. Ayan. <laughs> Ay, ko. Kain tayo ng puto. Ayan. Yum.
Um.
Yum. Say puto. Pinapak niya yung cheese. Binigay niya sa akin puto lang.
Yum.
Papahinga lang kami. Tapos pasok na kami sa loob. Kasi pasado alas siyete na ng gabi dito. Pero maliwanag pa rin. Say, bye-bye guys.
Hi, hi.
Tanggalin mo yan ah.
Hi, Mama.
Hello baby Yumi. Say bye-bye guys.
Hi. Bye-bye.
See you next time.
So sad.
Say see you next time.
Uh-huh.
See you next time.
Uh-huh.
Bye.
Bye.
<laughs> Bye.
Bye.
Salamat.
Bye-bye.
Ingat.
Nina.
<laughs> Tako, sarap. Say masarap.
What?
Kain tayo.
Hello.
Kain tayo.
In. Hello.
So yun nga, nasa isang oras yata yung ano yung nilakad namin papunta at pabalik, pauwi. Tigti twenty-five minutes. Tapos kanina si Mayumi nakipagkwentuhan pa ron sa may mag-ina kasi merong mag-ina doon sa may garden nila. Pinapakain niya yung anak niya. Tapos nakita namin yung mga peras doon sa may daan. Kumakain ng ube. Puto ube. So, medyo hinihingal pa ako, naglakad kami. Tapos titingnan ko muna yung mga tanim ko rito sa may ano, dito sa may yard, dito sa garden. Ayan. Tapos papasok na rin kami sa loob. Tapos namimitas, namim-, namimitas akong strawberry. Ayan. Para may panghalot ako sa milkshake. Yung milkshake na ginawa ko nung nakaraan, sarap. So, maghahanap ulit ako ng ano, hinog na strawberry. Ang daming lamok. Nangangagat na naman. Ayan. Dahan-dahan lang baka mapitas ko yung ano, yung maliliit. Ayan. Ni, hindi pa pala masyadong hinog tong isa. Medyo hiningal pa ako. Ayan, kahit maliit, pwede pa yan. Pwede na yan. Oh. Dito ko nga ilagay. Ayan, oh. Diyan ko muna ilagay, ha? Maghahalo kaya ko. Ayan, oh. Ay. Exercise, yung paglalakad. O, diba? Ginagawa mo, Yumi? Konti na lang yung malalaki, pero marami pang maliliit. Hindi ko alam kung ano, aabot pa yan bago mag-winter. Mag, ano na lang yan, mag-frost na lang yan. Tapos ang ginagawa ko, ay, wala na pala to. Tulad niyan. Ito pa, oh. Hindi pa masyadong hinog. Wala na ba? Ito meron sa pako. Ay, hindi pa masyadong hinog pala, oh. Sa gawi doon, punta ako doon. So, meron pala dito. Hmm. Gawin kong milkshake. <laughs> Ito. Hindi pa masyadong hinog pala, oh. Hindi pa.
Wala na ba? Wala nang bunga. Bungang hinog. Wala na. Ay. Maliliit pa iba. Naubos na ni Joanne yung malalaki. Si Yumi. So, yun yung mga napitas ko. Kukunin ko na. Para magawang milkshake. Strawberry milkshake. Ang sarap kaya nung ginawa ko nung nakaraan. Si Mayumi gustong gusto niya rin. Ayun o. Lagi ko na nga sa sombrero ko. Wala akong lagayan. Hindi ko mahawakan eh. Hindi pa masyadong mapula iba oh. Pero okay lang. Pang milkshake yan. Ayan. Milkshake. Strawberry milkshake. Tapos ito pa pala, hindi pa masyadong hinog oh. Diba? Wala na. So ayan guys, ito yung napitas ng strawberry oh. Ayan. Diba? Marami-rami na naman to. Pang ano, gagawin kong strawberry milkshake. So ayan guys, yun lang yung video namin. Salamat!